Basahin ang panalangin na ito ng tahimik. Mahal na Panginoon, ngayon ay lumalapit ako sa iyo upang humingi ng tulong. Nahihirapan ako sa loob ko at hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ang lahat. Panginoon, naririnig mo ang aking mga daing at kailangan ko ng pahinga. Itinataas ko sa iyo ang aking mga kabalisahan at kalungkutan. Sumisigaw ako para sa iyong kapayapaan, kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Tulungan mo akong bumaling sa iyo, magtiwala sa iyo, maghintay sa iyo, at manatiling matiyaga. Tulungan mo akong hindi na umasa sa sarili ko kundi sa iyo. Panginoon, tulungan mo akong makawala sa lahat ng pagkaalipin at tanikala. Ipinagdarasal ko ang lahat ng nahihirapan din, naniniwala ako na bibigyan mo kami ng kalayaan. Amen. Kung sa tingin mo ay naging mabuti ang Diyos sa iyo, ipahayag ang Amen.